Day, designated survivor ka ulit?
Ano naman?
Hmm?
Ewan ko. Travel ako eh. Alam mo, attend ka sa SONA, PP. Attend ka sa SONA.
No, I will not attend the SONA. I am appointing myself as the designated survivor.
No? Mainit na mainit, Bichugaper.
Ah, kaping majinit.
Hindi na naman daw a-attend ng SONA ni PBBM si Madam Sara Duterte.
Eh di wow. Bueno ngayon.
<laughs> Nakakaloka lang kasi dahil last year, tinalaga niya ang sarili niya, I designate myself as the designated survivor. Ano to? Parang nung last year lang din na sinabi ni Madam Sara Duterte na I designate myself as a designated survivor. Yun na naman ba ngayon? Eh, balita ko, travel, travel, travel pa more.
Uy. Wow, daming perang pan-travel ah.
Dami. Super dami.
Sana all.
Ay nako, mga kabatang helmet, umaten man or hindi umaten ng SONA si Madam Sara Duterte, para sa akin na, una sa lahat, ano bang bearing?
Ah.
Ha? Ano bang bearing? Kasi nagtatrabaho ba talaga siya para sa taong bayan o nagtatrabaho siya para sa tatay niya?
Oo naman, nagtatrabaho siya. Ito naman eh.
Ganun ba yun?
Oo, nagtatrabaho siya.
Parang hindi naman maramdaman.
Parati nga siyang merong ano, yung press conference na merong nag-aabot ng tubigan niya.
Travel eh. Ah. Kakaloka naman. Pero ayan nga, mga kabatang helmet, mainit-init pa yan. Hindi nga daw siya a-attend sa SONA ngayong 2025.
Ah, saan siya pupunta?
Eh, baka to travel. Baka may lipad ulit.
Ah, oh,
Pero, di ba, mga kabatang helmet, pinapasweldo natin yan. Galing sa tax natin ang sinusweldo ni Madam Sara Duterte. Pero eto pa, mukhang naibalik na ng House sa Senate.
talaga? Hmm.
Yung about naman sa impeachment ni Madam Sara, naibalik na nila sa Senate.
Aba, binato ulit yung bola?
Kaya, abangan na natin kung anong gagawin. I-dribble na naman ba ng Senado?
Oo. Wow, traveling, traveling.
Ha? Kakaloka. Pero eto nga, isa pa. Si Kong Abante na daw ang ano ah, Sugar, ang congressman ng 6th District ng Maynila.
Wow! May iiyak!
<laughs> Nakakaloka lang yung issue na yan ah, yung kay Kong Abante. So, yung katunggali niya, Videographer, kasi nga daw parang about daw sa nationality. Parang Alice, oh, citizenship.
Oo, citizenship.
Ah, parang Alice Guo ang peg na saan ba talaga to, di ba?
Aba.
Eh, bakit nung una pa lang, ba't hinayaan nyo pa kumandidato, inano nyo pa yung COC? Kung meron palang hindi tama doon sa citizenship niya, ba't pinayagan nyo pang kumandidato?
Ah, nakalusot nung una.
Oh, buti ngayon, nakita. Oh, congratulations kay Kong Abante.
Wow!
Siya na talaga ang ano, Congressman 6th District.
Congratulations po!
Pero maayos naman talaga ang, <laughs> Eh, di ba?
Bleh. <laughs> Bleh.
Niyurakan si Kong Abante.
Oo.
Ay,
Diba kung ano-ano yung nilabas na picture na nakadila?
Oo.
Oo, ngayon.
Buti na lang, sumagot yung anak.
Oo, si Attorney Princess, ngayon spokesperson na ng ano, House.
Ang galing-galing mo. Oo.
Pero ayun nga mga batang helmet, oh, paano yan? Si Cong Abante na naman ng ano. Pero maano naman talaga ang 6th District ng Maynila eh, maunlad naman. Comment nyo na mga batang helmet, ano masasabi niyo sa mga may init na ganap ngayong araw na ito, no? Ang daming mga disco.
Oo.
Akala ko ba unity team? So talagang wala ng unity team, kaya hindi na susuportahan, kaya hindi natin ng SONA. Nakakaloka naman.
Oo.
Uy, pinapaalala ko lang, pinapasweldo ka. Galing sa tax namin, sa tax ng taong bayan. Kaya, please naman, no? Magtrabaho naman din pag may time. Dapat nagtatrabaho ka talaga. Nakakaloka naman. Pero ang tanong lang kasi doon, ano bang bearing niya kung umattend siya o hindi?
Tatrabaho naman ah. Eh di wag.
<laughs> Eh di wow!
Ayaw mo, eh di wag.
Pero ayan nga, kung nagustuhan mo ang video ito, kalimutan mag-subscribe at click ang notification bell para lagi kayo updated sa mga in-upload namin ng video ko pa. Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko nga, Mrs. Boy, nag-helmet din na bukid setting better every day. God bless ever. Bye! Buti pa si Mayora VP Leni.
Ano?
Trabaho pa more.
Siyempre, iba yan eh. Kay Leni tayo.
Ni tayo! Oh, may pa-poll tayo. Sumagot na kayo dyan sa ating poll question.
Anong poll?
Sino ang karapat-dapat maging presidente sa 2028?